Sir, Lalamove po. Kunin ko na pala yung parcel nyo.
Eto, boss.
Hep hep, bago mo iabot yan, na-double check mo na ba yan sa Lalamove app? Kung siya ba talaga yung nabook mo?
Kailangan pa ba yun?
Siyempre naman, kuya. PadaLALA 101! Uso na ngayon yung scam, pero kaya naman natin yan maiwasan. Ang tip ko, i-confirm ang driver details sa driver profile nila. Makikita mo na lahat ng driver info sa orders tracking page. Tara, gawin natin!
Kuya, ikaw ba si Marvin Reyes? Kuya, parang nag-iba yung itsura mo dito sa picture ah.
Ah, opo. Baka mukha lang pagod ngayon, sir.
Ha? Sige. Eh, boss, pwede pasilip nga ng driver profile sa app mo?
Nako, sir. Pasensya na. Down yung apps ko ngayon eh. Hindi ko mapakita.
Hala, boss! Nangangamoy scam to ah. I-report kita sa Lalamove.
Ekis yan! No match, no give!
Hala, booking!
Muntik na ako dun ah.
Kita mo na, kuya. Buti na lang naagapan, pero okay lang yan. Report mo agad yan sa app at piliin ang report info mismatch, find a new driver para makapag-rebook ka ng panibago. Ingat din kapag bumibili sa online sellers, lalo na kung sila ang nag-book ng delivery. Pag ganun, hingin nyo yung driver details at i-check kung match yung pangalan, picture, plate number, sasakyan, at sender name sa driver na darating. Walang masama sa pagiging sigurista. At syempre, dapat doon lang tayo sa legit sellers bibili. Tama ba, Miss Angeli?
Tama, dapat dun lang tayo sa legit sellers o kaya may DTI Trust Mark. Nilaunch ito ng DTI para matulungan ang ating mga mamimili na malaman kung aling online businesses ang legit. Ito nga ang Lalamove, meron na silang Trust Mark.
Oh, may booking na ako. Ito siya oh.
Magandang araw po. Lalamove po, Sir Eric.
Oo, boss. Kayo po ba si Peter Cruz?
Opo.
Boss, baka pwede patanggal ng helmet mo. Tsaka patingin ng driver app profile mo. Picture ko na din po kayo kasama ng parcel.
Pa-check na lang po ng app for updates. Salamat po.
Salamat din po.
Salamat, Kween Yasmin at Miss Angeli.
Walang anuman. Laging tatandaan kapag hindi match ang delivery details, baka scam yan. So no match, no give. At kung hindi ka pa nakakapag-download ng Lalamove app, i-download nyo na yan sa App Store and Google Play. Kita-kits sa susunod episode ng PadaLALA 101.